Peligroso pero tuloy pa rin sa pagtawid ang mga estudyante, guro at residente sa mga ilog sa kabila ng masamang panahon sa ilang bahagi ng bansa. Walang bagyong binabantayan ng PAGASA pero asahan pa rin daw ang epekto ng habagat. Saksi, si Mariz Umali.
Halos lumubog na sa tubig ang mga estudyanteng tinawid ang ilog sa Midsalip, Zamboanga del Sur. Ang mga estudyanteng lumangoy, itinaas ang kanilang mga bag para hindi mabasa. Ilang magulang ang tumulong na para makatawid ang maliliit.
Tingala ko nagkadaghan lagi sila pag-ayon mo to ako sa pangutana. Anong langoy man mo, muli man mo. Ang ano inyong gipugos. So ingon siya nga kinahanglan na muuli kay napay tugwayon, napay mga hayop pa nga ila pang itugway kay ulan na pud, balaka sila kay basin mabahaan pud ilang mga hayop.
Nagsumite na ang paaralan ng resolusyon sa lokal na pamahalaan para makapagtayo ng tulay sa ilog. Kamay naman ang ginamit pansagwan ng ilang mag-aaral sa Lower Tamugan, Davao City para makatawid sa ilog. Ayon sa kanilang ina, araw-araw sumasakay sa salbabida ang mga bata para makapasok sa eskwelahan. Wala raw tulay sa ilog at naputol din ang lubid ng balsa roon. Halos ganyan din ang sitwasyon ng mga mag-aaral sa South Upi, Maguindanao del Sur. Sa kabila ng ragasan ng ilog, sa mismong ilog na tumatawid ang ilang estudyante.
Uy, basa!
Ang mga guro sumasakay sa mga kabayo para makatawid dahil wala na raw ibang daanan papunta sa kanilang eskwelahan. Ayon sa mga residente, nasira ng mga nagdaang ulan ang tulay na gawa sa kawayan. Hiling nila ay maayos na ang kanilang tulay para mas ligtas na makatawid ang mga estudyante. Halos mas stranded naman ang ilang motorista sa Vintar, Ilocos Norte nang umapaw ang spillway matapos mabilis na tumaas ang tubig. Sa Vintar pa rin, 7 residente ang stranded dahil sa biglang pagtaas ng tubig sa ilog. Ayon sa mga otoridad, pumunta sa ilog ang mga residente para mangisda, pero naabutan sila ng pagtaas ng tubig dahil sa ulan. Wala namang nasaktan. Wala nang binabantayang bagyo ang PAGASA pero may bagong cloud cluster o kumpol ng mga ulap sa silangan ng Luzon na binabantayan ang PAGASA. Sa ngayon, patuloy na nagpapaulan ng southwest monsoon o habagat sa kanlurang bahagi ng Central at Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Umiiral din ang localized thunderstorm sa natitirang bahagi ng Luzon. Sa datos ng Metro Weather, maulan sa halos buong bansa bukas, lalo na sa hapon. Posibleng makaranas ng matitinding ulan sa ilang bahagi ng Northern at Central Luzon, Bicol Region, Western Visayas at malaking bahagi ng Mindanao. May tsansa rin ng pag-ulan sa linggo. Posible rin ang mga pag-ulan ngayong weekend sa Metro Manila. Para sa GMA Integrated News, ako si Mariz Umali, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.